Taong 2023 ay isang pagsalakay ang naganap sa Israel at sa nasabing massacre ay may mga OFW ang naipit at may mga binawian din ng buhay. Isa sa kanila ay ang caregiver na si Angeline Aguirre na nagmula sa Pangasinan, matapos na mas piliin itong manatili sa tabi ng kanyang inaalagaang pasyente kaysa sa iligtas ang kanyang buhay. Marami ang humanga sa ipinakitang kabayanihan at dedikasyon ni Angeline Aguirre sa Israel. Paano nga ba niya sinapit ang masakit na naging katapusan?
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Ang alitan sa pagitan ng Palestine at Israel ay nagsimula pa noong 1948 nang ang 200,000 na mga Palestinians ay pinaalis sa kanilang mga tahanan at nanirahan sa Gaza Strip bilang mga refugee. Simula noon, ang Israel ay nasangkot na sa humigit kumulang 15 na mga digmaan. Sa mga nasabing pananakop ay maraming population ng Gaza ang walang awang pinatay ng mga taga-Israel, hanggang sa tuluyan nilang iwan ang Gaza noong 2005. Nanalo sa eleksyon ng Hamas noong 2006. Ang Hamas o Harakat al-Muqawama al-Islamiyya ay isang Islamic Resistance Movement, isa sa pinakamalaking militanteng grupo ng mga Palestinians at inagaw ang kontrol sa Gaza noong 2007. Nang makuha ng Hamas ang kontrol sa Gaza, ay nag-impose naman ang Israel ng total blockage sa lupa, hangin at dagat sa Gaza at ginawa itong open-air prison. Nagtayo ang Israel ng border na gawa sa bakal na tinawag nilang The Iron Wall at binawalan nito ang pagtawid ng produkto mula Israel papuntang Gaza. Sa pangyayari ay halos 70% ng population ng Gaza ang nawalan ng trabaho at 80% sa mga residente doon ang namuhay sa labis na kahirapan. Nagtalaga ang Israel ng mga tangke at armadong mga snipers na nagbabantay sa border. Maging sa himpapawid ay nagtalaga ang Israel ng mga airstrikes na nagbabantay. Ang sino mang makitang lumapit sa barrier ay agad na binabaril at pinapatay. Ang ginawang ito ng Israel ayon sa Hamas ay isang malinaw na paghahamon para sa isang digmaan. Kaya naman mula noon ang dalawang grupo ay nagkaroon na ng mga sagupaan at marami ang mga nawala ng buhay. Ayon sa United Nations, ay may estimated na 1.5 million na mga residente ng Gaza ang tumawid sa border papuntang Egypt para makakuha ng supply ng pagkain at petrolyo.
Mula 2007 ay marami pang mga naitalang sagupaan sa pagitan ng dalawang grupo at marami ang mga inosente ang binawian ng buhay. Isa sa mga nasabing pangyayari ay ang tinatawag nilang Kfar Aza Massacre noong October 7, 2023, kung saan ay dalawang OFW ang nagbuwis ng kanilang buhay, kabilang na dito ang caregiver na si Angeline Aguirre Torre. Si Angeline o kilala din sa tawag na Angie, Babs, Karen at Lynn ng mga taong nagmamahal sa kanya ay pinanganak noong March 1, 1991 sa Pangasinan. Ang pamilya ni Angeline ay simpleng pamilya lamang na namumuhay sa Pangasinan. Inilarawan nila si Angeline bilang mabait na anak, maalalahaning kapatid at mapagmahal na tiyahin. Si Angeline na ata ang best tita ayon sa kanyang mga pamangkin. Ito kasi ang nagmimistulang takbuhan nila sa lahat ng bagay. Maliban dito ay masiyahin at palakaibigan din si Angeline. Wala na yatang kabataan sa kanilang lugar ang hindi nakakakilala sa kabutihan niya. Bata pa lang ay taglay na ni Angeline ang pagiging mapagbigay at matulungin sa kapwa, kahit na nga wala nang matira para sa kanyang sarili. Nang magtapos ng high school, ay nag-enroll si Angeline sa Our Lady of Fatima University sa Valenzuela City, kung saan siya ay nagtapos ng kursong Physical Therapy. Tulad ng iba ay pangarap din ni Angeline na mabigyan ng magandang buhay ang kanilang pamilya at makatulong sa mga kapatid. Kaya naman nilisan niya ang ating bansa at nakipagsapalaran sa Israel noong July 2017. Nasa Israel din noon ang nakatatanda niyang kapatid na babae, kung saan ay nagtatrabaho ito doon bilang isang caregiver. Kaya doon na rin pinili ni Angeline na magtrabaho. Pagdating ng Israel, ay naging maayos naman ang trabaho nito doon. Mabilis din itong natuto ng Hebrew para mas madali niyang makausap ang kanyang mga nagiging pasyente, kaya naman kinagigiliwan ito ng mga naging employer. Habang nasa ibang bansa ay palagi itong nag-a-update sa pamilya, araw-araw itong nakikipag-usap sa kanila sa video call. Minsan pa nga ayon sa kanyang ina, ay hinahayaan lamang nila itong magkwento habang may ginagawa. Ito din ang unang bumabati sa tuwing may mga pinagdiriwang silang okasyon, gaya ng Pasko, Bagong Taon at maging ang mga kaarawan ng kanyang mga kapatid at pamangkin. July 2022 ay umuwi si Angeline ng Pilipinas para asikasuhin ang kasal sa kanyang matagal ng long distance na karelasyon na si Nick Torre. Ikinasal ang dalawa noong September 2022, isang magarbong kasalang kanilang idinaos kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Sa araw na iyon ay wala na atang pinakamasayang babae kundi si Angeline. Bukod kasi sa pag-iisang dibdib nila ng asawa ay kasama niya rin at buo ang kanilang pamilya.
Lingid sa kaalaman ng lahat ang sasapitin nitong trahedya sa pagbabalik nito sa Israel. Matapos ang kanilang pag-iisang dibdib ay ilang araw lamang na nagsama ang bagong kasal dahil kinailangan nang bumalik ni Angeline ng Israel para sa kanyang trabaho. Ito na ang huling beses na aalis siya ng bansa dahil plano na nitong umuwi ng December 2023 at manatili na lamang sa Pilipinas kasama ang asawa. Pagbalik ni Angeline sa Israel ay unti-unti naman nilang tinupad ng kanyang asawa ang kanilang mga pangarap. Nakabili sila ng farm at nakapagtayo ng negosyo. Kumpleto na sana ang lahat para sa kanyang pag-uwi hanggang sa isang pangyayari noong October 2023. October 7, 2023 ng umaga ay pinasok ng 70 mga armadong Hamas militants ang Kfar Aza. Sinira ng mga ito ang fence sa border ng Gaza na tinatayang nasa 3 kilometro lamang ang layo mula sa Kibbutz Kfar Aza. Ang Kfar Aza ay matatagpuan sa southern part ng Israel. Ang lugar ay pinamamahayan ng 700 na mga residente. Tahimik ang lugar at karamihan sa mga naninirahan doon ay mga magsasaka. Sa mahabang panahon ng digmaan, sa pagitan ng Israel at ng Palestine ay hindi naapektuhan ang lugar, kaya naman inakala nila na ito ang pinakaligtas na lugar sa Israel. Sa lugar na ito nakatira ang inaalagaan ni Angeline na 70 years old na Israeli. Ang tahimik na lugar na ito ng Kfar Aza ay ginulantang ng sunod-sunod na putok ng baril mula sa mga Hamas noong October 7, 2023. Nang mga panahong iyon ay abala ang sandatahang lakas ng Israel dahil sa supresang pag-atake ng Hamas, Palestinian Islamic Jihad at iba pang grupo gaya ng Popular Front for the Liberation of Palestine mula sa Gaza Strip. Sa pag-atake ay sunod-sunod na mga rockets at malalaking tangke ang sumugod sa border. Marami ang namatay at nasugatan. Bilang pagtugon ay nagdeklara ang gobyerno ng Israel ng state of emergency at digmaan. Lingid sa kanilang kaalaman ang nangyayari sa Kfar Aza. Walang kahirap-hirap na napasok ng 70 mga armadong Hamas militants ang lugar at walang awang pinatay ang lahat ng tao na kanilang makita. Ayon sa pamilya ni Angeline, pasado 1:00 ng tanghali noong October 7, 2023, ay nagpadala pa ito ng voice message kung saan ay sinabi niya na naroon na ang mga Hamas at natatakot siya. Sinundan pa ito ng mga messages hanggang alas 5 ng hapon. Sa nasabing messages ayon kay Angeline, nang makarinig siya ng warning signal mula sa siren kasama ang inaalagaan ay nagtungo sila sa bomb shelter. Kahit nahirap dahil sa 70 years old na ang kanyang pasyente, ay nagawa niya itong mailipat ng ligtas sa bomb shelter. Subalit pagdating doon ay nalaman niya na sira at walang lock ang shelter. Ilang beses pa itong itinaboy ng inaalagaang matanda para iligtas ang kanyang sarili. Subalit mas pinili ni Angeline ang manatili.
Kahit pa nga alam niya na maaari siyang mamatay. Pagdating ng mga militante, ay sinubukan pa ni Angeline na isara ang pintuan. Subalit dahil babae ay na-overpower siya ng mga ito. Natagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Angeline na may mga tama ng bala ng baril sa tabi ng inaalagaan niyang matanda. Ayon sa kanyang ate Angelica na nasa Israel din ng mga panahong iyon, ay biglang nawala ang communications nila kay Angeline at nawalan din ng kuryente ang Kfar Aza. Inabot pa ng 2 araw bago tuluyang nabawi ng Israel Defense Forces ang kontrol sa Kfar Aza at dito ay tumambad sa kanila ang kaawa-awang kalagayan ng mga biktima. Nagkalat ang mga wala ng buhay na katawan ng mga bata at matatanda sa kalsada. May mga pinutulan ng ulo, may mga sinunog at hindi na makilala. Pagsapit ng October 15 ay tinatayang nasa 52 na mga katao ang namatay sa pag-atake ng Hamas sa Kfar Aza at 20 pa ang nawawala. Kabilang sa mga nasawi si Angeline Aguirre Torre. November 3, 2023 ay sinalubong ng pamilya ang wala ng buhay niyang katawan sa Ninoy Aquino International Airport. Dumating ito sakay ng Etihad Airways Flight 424. Binigyan siya ng hero's welcome sa kanilang bayan sa Barangay Balagan.
Na sinalubong ng kanyang mga kababayan ang OFW na si Angeline Aguirre.
At dahil nga nagsisimula ng ma-decompose ang katawan makalipas lamang ang ilang araw, ay kanila na din itong inihatid sa kanyang huling himlayan sa Forest Lake, San Carlos, Pangasinan. Ang ipinakitang katapangan at kabayanihan ni Angeline ay mabilis na kumalat sa social media, hindi lamang dito sa ating bansa. Nagpasalamat din ang anak ni Niran Ronen ang matanda na kanyang inalagaan dahil sa hindi nito pinabayaan ang kanilang ina hanggang sa huli nitong hininga. Ito ang isa sa mga katangian ng mga Filipina kung bakit demand ang mga nurses at caregivers sa ibang bansa. Para kasi sa kanila ay hindi pasyente ang kanilang inaalagaan, kundi parte na rin ng kanilang pamilya. At handa silang ibigay ang lahat para protektahan ang kaligtasan ng mga ito. Pinuri din ng mga namumuno sa Israel ang pinakitang kabayanihan ni Angeline. Bilang ganti, ay nangako ang Israel na bibigyan ng pamilya ni Angeline ng halagang 94,000 kada buwan for lifetime bilang pagtanaw ng utang na loob. Nangako din ang OWWA na magbibigay ng 220,000 para sa death and burial benefits, 15,000 educational and livelihood support para sa kanyang mga naulila at 50,000 cash kada ikalimang taon para gamitin sa maintenance ng kanyang libingan. Maliban sa OWWA ay nagbigay din ng tulong ang DSWD, ganun din ang provincial government ng Pangasinan.
Hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang madugong digmaan sa pagitan ng Israel at Palestine. Marami na ang mga inosente ang namamatay at naiipit sa gitna ng labanan. At sa kabila ng labanan ay marami pa rin mga OFW ang mas pinipiling manatili sa Israel kahit pa nga marami na ang na-repatriate. Hanggang ngayon ay marami pa din ang mga Filipino na nagnanais na magtungo at magtrabaho doon. Hindi na kasi kinakailangan ng visa kung nais mong pumunta sa Israel. At kung magtatrabaho ka man ay ini-issue ito doon ng libre at walang bayad. Sa kabila ng nangyari kay Angeline ay mas pinili pa rin bumalik ng kanyang ate Angelica sa Israel kahit pa nga tinutulan ito ng kanyang mga magulang at kapatid. Noong January 9, 2024, ay muling inihatid ng pamilya ang ate ni Angeline sa airport para sa kanyang pag-alis. Hindi kasi nito kayang iwan ang inaalagaan at ayon sa kanya ay aalagaan niya ito hanggang sa tuluyan na nga itong mamaalam. At kahit pa nga umalis siya ng Israel, ay pipiliin niya pa rin magpunta sa ibang bansa para magtrabaho. Nang mawala si Angeline ay siya na lamang umano ang breadwinner ng kanilang pamilya at gagawin niya ang lahat para maayos at guminhawa ang kanilang buhay gaya ng pangarap nila noon ni Angeline. Sadya ngang masakit isipin ang sinapit ni Angeline sa Israel. Sa kabila nito ay nakakataba ng puso dahil nagawa namang kilalanin ng ibang lahi ang ipinakita niyang kabayanihan.
A moment when she could have escaped, but she stayed with the old lady that she was taking care of, and they were both brutally murdered.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.